Paulo, Sean, kasabay ng paghupa ng baha ang paglitaw ng mga pinsalang idinulot nito dito sa CAMANAVA. Nasira ang mga bahay, nawasak ang mga harang sa ilog at maging ang ospital sa Malabon hindi nakaligtas.
Kahon-kahong basang gamot at mga sirang medical equipment. Ito ang inabutan ng News 5 nang bisitahin ang Malabon District Hospital. Sarado ngayon ang ospital matapos bahain ng lagpas tao. Nasira rin ang biological ref ng ospital. Kaya itatapon na lang ang mga bakuna kontra sa polio, tigdas at hepatitis.
Ito, yung dumi na to, maraming mikrobo yan. Kahit anong antiseptic ang gamitin natin, baka may infection din yung mga pasyente.
Ang nurses station na puno ng putik, maging ang OB-GYN ward, delivery room, at emergency room, hindi nakaligtas. Sa San Lorenzo Ruiz Women's Hospital sa Barangay Santulan muna isinusugod ang emergency patients. Pero kung maramihan, dadalhin sa ospital sa Caloocan o Maynila ang pasyenteng malala ang kondisyon na halos isang oras pa ang biyahe. Sa Marulas, Valenzuela, doble kayod ang mga residente sa paglilinis ng nagkalat na putik at basura. Si Aling Adelaida naman, problemado dahil wala nang natira sa gumuho niyang bahay.
Pag upa nung baha, maya-maya gumanya na yung bahay namin, bumigay na.
Kalbaryo rin ng mga residente ang kakulangan ng dumarating na tulong. Si Mang Rodrigo, bestida na ang suot dahil ito lang ang nakarating na ayuda.
<laughs> Hindi, nagsuot lang, walang mga damit, mga basa ng damit namin eh.
Ang ikinababahala pa ng mga taga-Valenzuela ay ang gumuhong pader na ito sa gilid ng Tullahan River. Mapapabilis kasi ang pagbaha oras na tumaas ang level ng ilog tuwing high tide.
Siyempre, nangangamba kami. <laughs>
Kasi, bakit po?
Eh kasi nga, pagpasok ng agos ng tubig,
Paulo, Sean, umuulan-ulan na naman dito sa may Tullahan River sa Valenzuela. Pero hindi na nito halos naaapektuhan ang level ng tubig sa ilog. Samantala, ang mga residente ipinagpaliban muna ang kanilang paglilinis ngayong gabi, pero bukas ng umaga ay i-dispose na raw nila ang bulto-bultong basura na nakalap nila. Paulo, Sean?
Maraming salamat, Camille Abadicio.